Isang OFW sa Bahrain, 22 years nang naninilbihan sa kanyang amo pero ayaw pa rin siyang pauwiin. Ayon sa salaysay ng kanyang anak, pinagbintangan nitong OFW nagnakaw ng alahas kaya kinulong ito sa tagal niyang nagserbisyo sa kanyang amo or nagtrabaho na halos 22 years, pinagbintangan pa itong nagnakaw. Pagkaraan ng isang linggong pagkakakulong kay OFW, pinalaya naman ito. Pero imbis na ibalik sa agency or pauwiin ng Pilipinas, ibinalik ito sa amo. Nung bumalik siya sa kanyang amo, dito na siya sinasaktan at dito na siya humingi ng tulong para makauwi ng Pilipinas. Kung kani-kanino lumapit ang pamilya ni OFW para ma-rescue ang kanilang nanay. Lumapit sila sa OWWA pero wala pang update hanggang ngayon. Kaya naisipan na lamang nilang lumapit kay Senator Raffy Tulfo. Nag-post po ang pamilya sa social media para matulungan na makauwi si OFW sa Pilipinas. Sa loob po ng 22 years na paninilbihan niya sa kanyang amo, hindi po biro yun. Siguro pagod na pagod na si worker kaya gusto na rin niyang makauwi ng Pilipinas. Nung gusto niyang umuwi ng Pilipinas, siguro hinanapan to ng butas para hindi siya makauwi. Karamihan sa mga kasambahay na nagtatrabaho sa bansang Middle East, pinagbibintangan silang nagnakaw ng kanilang mga amo. Minsan ginagawa ito ng mga employer para matakot or panakot kay OFW. Maraming inosenteng OFW na kasambahay na nakukulong dahil lamang sa pagbibintang sa kanila na sila ay nagnakaw. Bago sila pauwiin sa Pilipinas, kung ano-ano ang ibinibintang ni employer sa kanila at kung ano-ano ang pinapagawa. Minsan kinakalkal pa ang kanilang mga maleta. Paalala ko lamang po sa mga kasambahay na nagtatrabaho po sa bansang Middle East, kung meron pong ibinigay sa inyo ni amo, pag-isipan mo muna tong mabuti kung kukunin mo ba or itatago mo po. Dahil napakadami pong OFW na kasambahay ngayon na humihingi po ng tulong dahil sila ay pinagbintangan nagnakaw. Pinagbibintangang nagnakaw pero si amo ang nagbigay ng mga gamit na yun. Pero depende po yan sa amo kung mabait or hindi. Bawat OFW may kanya-kanyang nararanasan o pinagdadaanan sa kanilang mga amo. Bawat OFW may kanya-kanyang istorya kung ano ang mga pinagdaanan nila. Kaya maging matalino at maging mapagmasid sa lahat ng bagay. Pero yung mga ganitong sitwasyon, mas madalas po mangyari ito sa Kuwait at saka sa Saudi Arabia. Napakadaming kasambahay sa Saudi Arabia na humingi ng tulong dahil sila ay pinagbintangang nagnakaw. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Juency Fernandez po, isang OFW advocate.